Sa nakaraan na video natin ay natapos tayo nang nakita ni Yun Xiang ang babae na katulong ni Zikong at pumasok sa isipan ng ating bida na kilala niya ang babae na ito. Gayong ang matandang babae na ito ay ang isa sa malubhang puminsala sa ating bida noon habang tumatakas sa Zishui Kingdom. Na habang papunta ang ating bida sa capital subalit hinarang ng matandang ito sa mga oras na iyon. Bukod pa dyan ay makikita na pinagtulong-tulungan si Yun Xiang ng koponan nitong Jox Iyang. Na bagamat kasalukuyan ay gamit ni Yun Xiang si Star General Aobing, ngunit sa kakulangan niya ng soul power ay hindi na niya magawa pa makalaban sa panig ng matandang babae. At sa pag-uulat ng Star Soul General Aobing ay ipinapalam nito sa ating bida na sa loob ng tatlong paghinga ay mapipilitan na e-disband si Aobing. At sa ilang sandali nga ay napaluhod na ang ating bida gayong hindi na niya kinakaya pa ang paggapos sa kanya ng mga tanikala. At sa kanyang pagkakaluhod hindi rin nagtagal ay dahan-dahan nang nawawala si Aobing at ang isa pang dahilan nito ay ang pagkaubos ng soul power ng ating bida kaya sa mga oras na ito ay wala na rin siyang magawa. At nang tuluyan nang nadisband si Aobing ay tumambad na sa kanila si Yun Xiang na mababakas ang pagod at hirap sa kanyang pagmumukha matapos puwersahan na gapusan siya ng mga alagad ni Jox Iyang. At sa punto na ito habang nakabantay ang mga Dark Mirror style machine kasabay naman ito ay sinabihan ng matandang babae na si Jox Iyang ang ating bida na hindi na raw ito makakatakas sa kanila. Ito nga palang matandang babae na ito na may buong pangalan na Tung Jox Iyang ang hepe ng Dark Mirror Department na nagmula sa Zishui Kingdom. At dahil naman sa pagdakip sa kanya ng pangkat ni Jox Iyang ay seryoso na sinabi ng ating bida sa matandang babae na ito na nangako na sa akin ang Empress na papalayain na ako ngunit hinabol mo at kinubkob ako ng ganito nang walang pahintulot. At dagdag pa ni Yun Xiang na ang ibig bang sabihin nito ay wala lang sayo ang mga salita ng Empress. Sa mga nasabi na iyon ng ating bida ay nabigkas naman ng matandang babae na napaka-bulgar daw ng ating bida, at inihayag rin ng matandang babae na Song Yun Xiang, pinaghihinalaan ko na ninakaw mo ang mahalagang impormasyon ng militar na mula sa Zishui Kingdom, at ngayon ay inaresto kita para sa pagsisiyasat. Subalit napatawa si Yun Xiang sa mga nabanggit ni Jox Iyang gayong hindi naman lingid sa kanya na may ibang pinaplano ang matandang ito sa kanya kaya naman sinabihan niya ito na huwag mong isipin na hindi ko alam kung ano ang tunay mong hangarin. Sa kalagitnaan naman ng kanilang mainit na pag-uusap ay may dumating na isang barko na ayon sa nakasakay sa barko ay may dala ito na kautusan mula sa Majesty. Na ikinaalarma ng mga Dark Mirror Star General maging ang bida natin ay nabigla rin gayong hindi niya ito inaasahan.
At sa pagdating na ito ng mga tao mula sa kanilang pamahalaan ay nakaramdam ng pagkainis ang matandang babae. At nasabi pa niya sa kanyang isip na ang tiyempo ay sinasadya, at tila napaghandaan na ito ng kamahalan sa loob ng mahabang panahon. Na talagang determinado siyang protektahan itong si Song Yun Siang. Sa panig naman ng nakasakay sa barko, ipinag-utos ng isa sa Royal Guard na i-terminate ang pag-aresto at iwasan ang paglalaban. Dahil dito ay lumapit na ang isa sa tauhan ni Jax Iyang sa kanya, subalit nagbigay ng pahiwatig ang matanda na kailangan nilang kumalma. At nang nakalapit na ang barko ay ibinaba na rin ito ang kanilang hagdanan, habang ang ating bida naman ay kasalukuyan pa rin na nakaluhod sa harapan ng matandang babae at ilan nitong mga kasamahan. Pero bago bumaba ang sakay nito na mula sa pamahalaan ay sinabihan niya ang ating bida na pakinggan mo ang mga sasabihin ko. At nang nasa mismong harapan na siya, ay binasa niya ang kautusan mula sa kanilang kamahalan na ayon dito ay si Song Yun Siang ay naging matapat at matapang, marami na siyang nagawa. Siya ay banayad at thoughtful, elegante at mapagpakumbaba. At ngayon siya ay naaprubahan na maging pinuno ng Timog. At dapat agad na tanggapin ang responsibilidad na ito. Matapos na marinig niya ang kautusan mula sa kanilang pamahalaan ay palihim na nabanggit ng ating bida na ang isang lord ng Southern Courtyard ay hindi ba iyon ang pinakamataas na title para sa isang lalaki na kalaguyo ng isang empress sa lahat ng mga dinastiya. Ang kanyang katayuan ay maihahambing rin sa reyna ng Chando Kingdom. At ano raw naman kaya ang kabaliwan na nais gawin ng babaeng empress? At nang matapos ang binibini sa kanyang pahayag, sinabi naman niya na Song Yun Siang, binabati kita at ngayon ay bumalik na tayo sa palasyo at sundin ang utos. At gayong harap-harapan matatakasan ng ating bida ang matandang babae ay nagpapantog ito sa galit gayong hindi talaga maganda itong mangyayaring ito. Dahil kinalaunan raw ay baka matuklasan ng Empress ang lihim tungkol sa Ultra-Ancient Civilization. At gayong ang kapangyarihan daw noon ay maihahalin tulad sa legendary Taiyuan Lord, kaya naman dapat daw ay makuha niya ito. At lakas loob nga na sumigaw ang matandang babae na pinatitigil ang ating bida kahit sa kabila nito ay isinasama na siya ng mga Royal Guard. Kaya naman ang dalawang Dark Mirror Guard na kanyang kasamahan ay naalarma at naghanda kung anuman ang mangyayari gayong nais tutulan ng kanilang hepe ang pag-alis ng ating bida. At gayong naglakas loob ang matandang babae na pigilan si Yun Siang sa pag-alis nito matapos manahimik ng ilang sandali ang binibini na kumaon sa ating bida sa ilang sandali ay seryoso na sinabi niya sa matandang babae na, Chief Tung, nais mo bang pigilan ang order? At gusto mo bang maghimagsik? At dahil sa sinabi na iyon ng babae mula sa pamahalaan ay naging kalmado si Jax Iyang na inihayag na hindi ako maglakas loob, subalit itong si Song Yun Siang ay napaka, kainahinala. At sabay na bigkas ng matandang babae sa kanyang isip na ang bastard na ito ay tila nais ipahamak ako.
At dahil naman sa mga paratang ng matandang babae sa ating bida ay tumugon ang babae na kumakaon kay Yun Xiang na kung ikaw Senior Tong ay nakahanap ng anumang katibayan, iulat lamang ito pabalik sa Empress, at ang Empress na ang bahala na mag-isip para dito. At muli ay nagpakita ng nakakatakot na reaksyon ang babae at sabay inihayag niya na ito ay isang opisyal na kautusan ng para ipatawag si Song Yun Xiang sa palasyo. Subalit ikaw ay isa lamang sa Dark Mirror Division, at sabay rin ipinamukha ng babae kay Jux Iyang na wala ito kahit katiting na karapatan na pigilan ang order mula sa Empress. At pagkatapos na sindakan ng babae ang matandang babae ay niyaya na niya ang ating bida na pumasok na sa barko, gayunpaman ay sarkastiko na pinaringgan niya ang pangkat ni Jux Iyang na nais kong makita, kung aling aso na walang mata ang mapangahas na nais ay pigilan ka. At upang palihim na makaganti si Yun Xiang sa pambabayabas ng matandang babae ay nagpaalam siya rito at sambit pa niya na hinihiling ko ang iyong mabuting kalusugan at mahabang buhay. Subalit biglang inihayag niya na paumanhin, nakalimutan ko na one hundred years old ka na nga pala. Pero wala naman ako ibig sabihin na malapit nang magwakas ang buhay mo, huwag mo sanang dalhin ito sa iyong puso. At sa mga kahangalan na pinagsasabi ng ating bida sa matanda ay halos atakehin na ito sa puso sa sobrang inis niya kay Yun Xiang sa ginawa nitong panunuya. At nabigkas naman niya sa kanyang isip na tungkol sa ginawang ito ng Empress. Na dahil sa iginiit niya na maging isang malabong pinuno na nahuhumaling sa mga kalalakihan, pagkatapos ay huwag mo akong sisihin sa pagsira sa four hundred years legacy ng Zishui Kingdom. Balik sa kasalukuyan, na kung saan, habang pinagmamasdan ng ating bida ang katulong ni Zikong ay inihahayag naman niya na ang Dark Mirror Department ng Zishui Kingdom. Sinasabing ang dating Empress ng Zishui ay pinili ang mga tao na mula sa mga alipin at kriminal upang maitatag ang lihim na serbisyong ito. Natatakot ako na hindi ako mali, na ang matandang babae na iyon ay ang babaeng nasa harapan ko. Kawili-wili, dahil sa hindi ko inaasahan na makikita ko siya sa lugar na ito. Ayon pa kay Yun Xiang na ang matandang babae ay nagnais rin na makuha ang kapangyarihan ng Star Master System noon. At bigla naisip niya na sino kaya mas matanda sa amin, ako ba, o siya? Pero, hindi na ito mahalaga. Sa panig naman ng batang Fourth Sage ay inihagis na niya ang dala niyang malaking baboy sa harap ni Jux Iyang. Habang itong si Jux Iyang naman ay bahagyang may ngiti sa mukha at ligaya. Dahil sa masigasig na tumatakbo palapit sa kanya itong si Miao. At nang nakarating na si Miao sa kanya ay nakangiti ito na humahawak sa kanyang kamay. At habang nangyayari ito ay bigla napansin ni Jux Iyang ang ama ng kanyang alaga na si Zikong na nakatayo sa hindi kalayuan. At dahil sa tinatitigan siya ni Zikong, ay nakaramdam ng kaunting hiya at pamumula ng pisngi itong si Jux Iyang sa ginagawang pagtitig sa kanya ng tatay ni Miao. Maging ang batang babae ay napansin rin na tila may something sa dalawa na parang nangangamoy pag-ibig.
Pati na rin ang bida natin na nagmo-movie marathon ay animoy naworduhan sa ikan-ikilos ni Jux Iyang sa mga oras na ito subalit hindi na siya nagbigay pa ng anumang pahayag. Makalipas ang ilang oras, kung saan nalalapit nang sumapit ang gabi. At sa mga oras din na ito ay handa na ang kanilang hapunan gayong natapos ng lutuin ni Jux Iyang ang baboy na binugbog ni Miao. At nakagawa siya ng nakakatakam na pagkain, na siyang dahilan ng pananabik ng batang babae matapos niya na makita ang inihandang pagkain ng kanilang katulong. At hindi na nagsayang pa ng oras si Miao gayong binakbakan na niya ang niluto ni Jux Iyang para sa kanila. At habang masaya ang batang babae subalit kabaliktaran naman dito sa nararamdaman ni Yun Xiang gayong naboboring siya sa ganitong ganap kaya naisip niya na gamitin ang core control upang pabilisin ang oras. At gamit nga ang core control ay nagawang e-fast forward ang oras sa Secret Realm, hanggang sa sumapit na ang gabi. Na kung saan ay itinigil na ni Yun Xiang ang pag-forward sa oras at nakita niya na natutulog na ang batang babae sa mga oras na ito. Sambit pa niya na ang maliit na batang babae ay natutulog na parang baliw. Sa kabilang banda naman ang nakita niya si Zikong na may binabasa ay natanong niya na kung ang binabasa ba nito ay tungkol sa sealing technique. Ayon naman sa nalalaman ng ating bida na ang five elements ng reversal sealing formation, ito ay medyo naiiba sa sealing formation ng Patriarch Dao Zon, ngunit may parehong epekto. At dahil dito ay tumaas ang interes ni Yun Xiang na makuha at malaman ang ganitong pamamaraan at plano niyang alamin ng palihim kung sakaling mabigyan daw siya ng pagkakataon. Ngunit nabahala siya nang makita niya si Jux Iyang na sumisilip sa pintuan ng silid at dahil sa palihim nito na pagsilip ay inakala ng ating bida na tila nag-aasam rin ito na makuha ang sikreto ng sealing formation na ngayon ay kasalukuyan na binabasa ni Zikong. Subalit ipinagtaka na niya gayong itong si Jux Iyang ay hindi na itinago ang kanyang sarili, sa halip ay pumasok na ito sa loob ng silid ni Zikong kaya laking tanong ng ating bida kung ano ba talaga ang planong gawin ng babaeng ito. Maging si Zikong nang nakita niya ang kanilang maid na basta na lamang pumasok sa kanyang silid ay tila nagtaka rin ito ng bahagya. Pero, sa ilang sandali ay napanganga ng malaki si Zikong gayong napansin niya na dahan-dahan na inaalis ng kanilang katulong ang kasuotan nito, ngunit ang patay gutom nating bida pagdating sa kaalaman ng mga formation array nating bida nang nakita niya na tumigil si Zikong sa pagbabasa nito ay nakaramdam siya ng pagkainis. Gayunpaman natigilan si Yun Xiang sa mga oras na ito dahil sa napansin niya na tila iba naman ang plano ng babae base sa naging reaksyon ng pagmumukha nito habang nakatingin sa kanyang amo. Gayunpaman ay tumayo na si Zikong at base sa naging senialis nito ay nais niyang itigil ni Jux Iyang kung ano man ang plano nitong gawin. Subalit bagaman mababakas sa pagmumukha ng babae na nahihiya na ito habang ang bida natin ay nabitawan na ang hawak nitong pakwan gayong marahil na pagtantunan niya ang mangyayari kung sakasakali.
Pero sa kabila ng pagtutol ni Zikong ay nanatiling tahimik si Jax Iyang habang patuloy pa rin ito sa pag-aalis ng kanyang kasuotan. Sa panig naman ng ating bida na nakamasid ay natigilan na ito sa pagkain niya ng pakwan at napanganga. Gayunpaman habang inumpisahan niya muling kumain kasabay naman ito ay natanong niya na ano ang plano ng matandang babae na ito. Habang sa panig ni Zikong at Jax Iyang ay seryoso talaga ang babae sa kanyang pinaplano na gawin gayong kumilos na ito ng mas mabilis at isa-isa na niyang pinag-aalis ang saklab ng kanyang katawan. Hanggang sa mahulog na lahat ang suot nito sa sahig, maging si Zikong ay nabitawan na niya ang aklat matapos niyang makita ang kanilang katulong na animoy saging na tinanggalan ng balat. At dahil dito ay sumabog sa bunganga ng manyakol nating bida ang kinakain nito matapos niyang makita ang hindi dapat niya makita. Habang ang dalawa na kanyang minamatyagan ay natigilan at nagkatinginan ng ilang sandali sa bawat isa. At mula rito sa labas ng tahanan ni Zikong kung saan makikita ang ating bida na matiyagang nakamatsyag sa labas ng kanilang tahanan. At dahil nga sa pangyayari na hindi niya inaasahan ay tila nasisiyahan na rin ito sa mga nangyayari base sa reaksyon ng kanyang pagmumukha. Na habang magkaharap ang dalawa sa loob ng kanilang bahay ay parang nasa sabik na si Yun Xiang sa mga magaganap. Pero, sa kasamaang palad ay hindi gumana ang pang-aakit ni Jax Iyang sa kanyang amo gayong inilabas nito ang kanyang espada. At gayong ibang espada ang itinutok sa kanya ni Zikong ay napaatras ang babae dahil sa hindi gumana ang kanyang pinaplano. At dahil sa kanyang pagkabigo ay napaiyak na lamang ito sa nangyaring pambabanta sa kanya ni Zikong. At sa labis na kahihiyan ni Jax Iyang at pagtutok sa kanya ng espada ni Zikong ay agaran niyang nilisan ang silid. At sa nangyari na ito ay halos mapahagalpak ng tawa si Yun Xiang sa nangyaring pagkapahiya ni Jax Iyang na ito. At nasabi rin niya na nakakahiya na nabigo siyang akitin ang isang lalaki, hindi ko naisip na ang matandang babaeng ito ay nagkaroon ng isang nakakahiyang karanasan noong siya ay bata pa. At ngayong wala na siyang makitang magandang kaganapan ay nakaramdam na naman ng pagkainip at pagka-boring, kaya naman napagdesisyonan niyang muling i-fast forward ang oras at ang nais niya ay isang libong beses na bilis. At matapos nga niya na i-fast forward ang oras, mabilis na lumipas ang mga araw sa loob ng secret realm ng Fourth Sage. Hanggang sa nakita na niya ang mga bawat araw at bawat ginagawa ni Miao. Gaya ng pagsisibak ng kahoy, pagbabasa, meditation, paglalaro, at ang isa sa paborito ng mga kabataan ang pagkain. At nagpaulit-ulit lamang ang ganitong pangyayari sa loob ng isang buwan. Hanggang umabot sa ika-anim na buwan na pag-fast forward ng ating bida sa mga nangyayari sa batang babae. Subalit may isang eksena na pumukaw sa kanyang interes habang palabas ang mag-ama sa kanilang bakuran.
Kaya naman ay agaran niya na pinatigil ang pag-fast forward at itinuon ito sa normal na bilis para malaman kung ano ba ang kanilang pinag-uusapan sa mga oras na ito. Gayong ang pinag-uusapan pala ng mag-ama ay tungkol sa sealing formation dahil sa napagpasyahan na ni Zikong naturuan ng kanyang anak kung paano ito gawin. At gayong isa ito sa ninanais ng ating bida kaya ito na ang tamang oras upang matutunan din ang sealing formation na kanyang hinahangad. Ang isang dahilan ni Zikong kaya napagpasyahan na niyang ituro kay Miao ang formation dahil sa darating na anim na buwan ay sampung taong gulang na si Miao pagsapit ng oras na iyon. At sa inihayag na pangako ni Zikong ay napatalo ng batang babae sa sobrang saya dahil nga sa isa ito sa nais rin niyang matutunan. Ngunit inihayag ni Zikong sa batang Fourth Sage na ang pormasayon na ituturo sa iyo ni tatay ay naiiba sa mga karaniwang pormasayon sa silangang kontinente. At pagkatapos, inilabas na niya ang formation sabay rin niya na sinabi kay Miao na ito ang silang formation. At ito ang ancient silang formation technique, subalit walang naunawaan ang batang babae sa mga nabanggit ng kanyang ama. Bagamat nalilito pa si Miao sa ngayon pero si Yun Xiang naman ay napagtanto niya na ito ay ang silang formation ng mga bantay ng libingan ng emperador. Ngunit upang magamit ang tulad ng isang malaswang pamamaraan upang turuan ang isang bata na mas mababa sa sampung taong gulang. Tila itong si Zikong Jing ay hindi ganoon kahusay pagdating sa pagtuturo. Gayunpaman, maaari kong sundin kasama ang silang teknik. Kung may pagkakataon akong mapasok ang lihim na kaharian ng libingan ng Emperor, sa gayon maaari kong galugarin ang mga lugar na dati kong hindi ma-access. At mula sa oras na ito, hanggang sa sumapit na ang hapon, ay nagpatuloy sa pagsasanay si Miao ng silang formation technique na itinuturo sa kanya ng kanyang ama na si Zikong. Na bagaman nagawa niyang palabasin ang formation sa kanyang kamay, subalit mapapansin ang hindi nito pagkaperpekto. Gayunpaman nakabuo pa rin ang batang babae ng silang subalit napakarami nitong deform dahil sa hindi niya ito magawa ng tama. At dahil sa nakita niya na may lumalabas na formation ay ipinagmalaki niya ito sa kanyang ama na sa wakas daw ay nagawa na niya. Subalit hindi naging masaya si Zikong sa nagawa ng kanyang anak dahil sa loob ng buong araw ay hindi magawa ng tama ni Miao ang teknik. At sa panig naman ng ating bida ay makikita na nagawa na niyang gayahin ang pinag-aaralan ng batang Fourth Sage. At dahil rin dito ay nagawang tuyain ni Yun Xiang ang Fourth Sage gayong napakahina ng talento nito pagdating sa formation technique, subalit siya raw ay nakita lamang niya ay nagawa na niya itong matutunan ng mabilis ng walang pagkakamali. Sa ilang sandali naman napagtanto ng ating bida na ang pagbuo na ito ay may halos kaparehong pamamaraan tulad ng limang elemento ng pagbuo ng Star Soul General na gumulat kay Ancestor Dao Zon. Ayon pa sa kaalaman ni Yun Xiang ay sinasabing mayroon lamang animnapung porsyento or pitungpung porsyento na maaaring makontrol ang five-element formation. Sambit pa niya na ngunit, sa silang formation na ito, mayroon akong isandaan at dalawampung porsyento na kontrol sa five-element formation. At marahil maaari akong lumikha ng isang mas mataas na antas ng formation kahit na masira. Dagdag pa niya na maaari rin akong magdagdag ng isang password dito. Hanggang sa maubusan na ng idea ang ating bida na siyang dahilan ng pagtahimik nito sa loob ng ilang sandali. At dahil sa napakahina ng pangunawa ni Miao pagdating sa formation, na ayon kay Yun Xiang na kailangan na mag-practice ang batang babae ng mahabang oras. At dahil dito napagpasyahan niya na tingnan muna ang mga nagaganap sa ibang kalahok sa trial ng Illusionary World. At pagkatapos ay muli niya pinabilis ang nagaganap sa Fourth Sage at bubuksan na lamang niya uli sa mga susunod. Sa ibang monitor ay ipinakita ang pangyayari sa lugar ng mga mermaid at kung ano ang ginagawa ng mga ito kasama si Prinsipe Kun. Si Nobuyuki na kung saan ay may kasama itong babae na marahil ayon kay Yun Xiang baka ito ang Lord ng Huyan family na siya nitong kinabibilangan. Ang lalaking nakalbo na, sa edad lamang ng dalawampu at ito raw ay isang formation master. Si King Lan Shi na kasama ang nagtraidor sa kanilang lahi na si Old Man Fa, na masaya pa sila noong kanilang kapanahunan. At huling nakita ng ating bida ang snowman, na siyang labis naman ay ipinagtaka ni Yun Xiang gayong bakit daw may snowman sa lugar na ito. At ang kaganapan ay muling bumalik sa tahanan ni Nazikong, at muli ay humakbang ang pangyayari makalipas ang dalawang buwan habang abala si Yun Xiang sa ibang bagay. Na kung saan, sa oras na ito ay ipinakita si Miao na gumamit ng silang formation. Gayong kaya pala ginawa niya ito ay para pakawalan ang kanilang maid na si Jox Iyang. Bagaman ito ay napakaganda sa panig ni Jox Iyang kaya naman nagpasalamat siya sa ginawang pagpapalaya sa kanya ng batang babae. Ngunit nangangamba si Jox Iyang gayong kapag daw bumalik si Zikong makikita niya ito. At gayong tila dalubhasa na si Miao sa paggamit ng sealing formation technique ay nagawa na niyang mabuksan ang barrier na nagpoprotekta sa kanila. Na ikinagulat ni Jox Iyang dahil sa biglaan na ginawang ito ni Miao. At nang matapos mabuksan ni Miao ang sealing formation ay malungkot niya na sinabi kay Jox Iyang na umalis ka na dito, sa lugar na ito. Sambit pa niya na nagkamali ako sa iyo sa nakaraang mga taon na ito. Gayunpaman, ibibigay ko ang iyong kalayaan, bago pa bumalik si Ama. Sa mga nasambit ng batang Fourth Sage ay nagpanggap na animoy. Innocent itong si Jox Iyang. Subalit dahil sa hindi pa din siya umalis ay muli sinabihan siya ni Miao na kailangan na nitong umalis. At sa puntong ito ay naging mukhang matapang ang pagmumukha ni Jox Iyang. Magkagayon man, matapos na makalabas sa barrier ay nagpasalamat muli ito sa ginawang pagpapalaya sa kanya ng bata at umalis na rin matapos noon. At naiwan na tila nalulumbay ang batang Fourth Sage matapos niyang paalisin ang kanyang sister na nag-alaga sa kanya ng mahabang panahon. Subalit ang ating bida naman hanggang sa ngayon ay napupukaw ang kanyang atensyon sa snowman. Nasabi pa nga niya na base sa larawan tila natutulog lamang ito sa loob ng isang daang taon.
At napagpasyahan ni Yun Xiang na e-fast forward ang ganap na ito. Pero, nang nakita niya ang nangyayari sa panig ni Miao ay nakaramdam siya ng pagtataka dahil sa kanyang namataan ang silang formation ay nakabukas sa mga oras na ito. At nagulantang siya sa kanyang natuklasan gayong hindi niya maunawaan ang nangyayari. Sambit pa niya na pinayagan ba ng maliit na idiot ang matandang babae na lumabas. At sa pangyayari na ito ay nagkukumahog ang ating bida na balikan ang kritikal na pangyayaring ito. Gayong mahaba-haba ang gagawin niyang pagre-review ay muli niyang ipinatawag ang pakwan ni Manay. Sa susunod nating video, matutuklasan ng ating bida ang isang bagay na iniwan ni Zikong sa kanyang anak bago ito umalis papunta ng Chando Kingdom gayong may mahalaga itong aasikasuhin. At ang ilang mga magaganap nang umalis si Zikong sa kanilang tahanan at naiwan ang dalawa, hanggang sa makapagdesisyon na ang batang babae na paalisin sa lugar itong si Jox Iyang. Na siya naman ikalulumbay ng batang babae dahil sa nag-iisa na lamang siya ngayon sa oras na ito. At ang sapilitan na pagwasak ng Huang family sa barrier formation na nagpoprotekta sa lugar kung nasaan itong si Miao. Bagaman hindi nila magawang sirain ang barrier subalit na pagkamalan ng batang babae na nakabalik na ang kanyang ama kaya naman nagawa niyang buksan ang barrier na hindi sinasadya. Nahahantong pa sa matinding pakikipaglaban ng batang babae sa malalakas na nais manghimasok sa kanilang teritoryo. Alamin natin kung paano niya lalabanan ang mga ito sa kabila na ang ilan sa mga ito ay may lakas na ng heavenly stage.